Ako po si Jovita Gutierrez, 64 years old po.
Ako po si Marcelo Gutierrez, 64 years old din po.
Nung naanib po ako doon sa Dating Daan, naging treasurer po ako. Una po kasi ang pinanggalingan po namin sa Masinloc po, Zambales.
Opo.
Doon po kami talaga naanib po. Ako po ay nagtagal ng 10 taon, 10 taon lang po sa ADB na ikinaaniban ko po. Nagtagal naman po kami ng 10 taon doon gawa nung akala ko nga po yun ang tunay na relihiyon. Yung pong aral niya, eh, akala ko, yun ang katotohanan, yun ang tunay. Kaya po kami, ano kami na talagang doon po kami maglilingkod. Ang sabi ko sa anak ko noon, na sabi ko sa kanya, masaya na kami naglilingkod dito sa aming kinarelihiyon na kinasapian namin. Kaya huwag mo na pa kaming ayain doon sa relihiyon.
Ayun.
Parang hindi ko po, ano, hindi panatag yung kalooban ko po kasi naghahanap po ako ng, ano, ng tunay kasi hindi, naglilingkod man po ako. Kaya lang po, pagdating ko po sa bahay, parang nababagabag po ako, hindi po ako mapakali. Pag ganito yung turo. Basta po nakinig ako, ganun lang po. Pero yung pong sa totoo lang po, yung magmula po noon doon kami sa kanila, wala akong Bibliang, ano, kabisado dahil ay paiba-iba na po kasi ang aral, bawat ano, iba-iba ng iba-iba ang paksa, ganun. Tapos pagka naman nagpapaksa si Brad Eli, bago po mag-umpisa ng paksa, titirahin muna kayo na ganito-ganito, yung mga manalo, ganon-ganon.
Ano po ang halimbawang sinasabi tungkol sa...
Mamamatay tao daw po kayo. Sabi, hindi lang po ako kumikibo. Hindi ko nga po alam bakit hindi ako nagagalit po sa Iglesia ni Cristo. Wala lang po. Nung nakinig na po ako dito sa doktrina ng Iglesia ni Cristo, dito ko talagang naintindihan ang katotohanan na ito na ang tunay na relihiyon na maaniban po namin. Sabi ko, nagdesisyon na po ako na ito na ang hinahanap kong relihiyon.
Opo.
Dalisay po yung aral na narinig namin. Ito na ang tunay pong relihiyon na hinahanap namin mag-asawa. Paglilingkod namin sa Diyos ay masaya po kami. Tahimik po ang aming pamumuhay. Magmula po nung kami nabautismahan po dito sa Iglesia ni Cristo, ay naging mapayapa po ang kalooban ko para pong nabunutan na po ako ng tinik sa dibdib.
Ang damdamin ko po ngayon, maluwag. Maluwag po yung damdamin ko. Lahat po ng ginagawa ko, puro sa Diyos na lang. Panginoon, patawad po kung nagkamali ako.
Wala na po kaming balak na bumalik po sa dating daan. Dito na po siguro kami mamatay ng mag-asawa.
Dito na po kami mamatay sa Iglesia ni Cristo. Ayoko na, no. Ayoko na. Ayoko na bumalik doon.
Ayaw niyo na bumalik doon.
Ayoko. Ngayon, bumalik ako sa iglesia na ako. Maganda ngayon ang buhay ko rito. Kasi lumaba ko rito. Guminhawa isip ko. Hindi totoo ang sinasabi ng Iglesia ni Cristo. Mamatay tao. Iba din lang sabi ng pananila ni Brad Elion. Kaya kayo, maawa ko sa inyo. Hanggang may isip kayo. Hanggang kayo ay pwedeng lumipat sa iglesia, lumipat na kayo. Para makita niyo ang totoo.
Nananawagan ako sa mga kapatid na taga-ADD po. Sana po, magsuri po kayo. Subukan niyo po magsuri sa Iglesia ni Cristo. Kasi ako po, na ayan, patotoo po na talagang ito na ang tunay na relihiyon.